Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video, we will be discussing continuation ng ating gold business opportunities. Yes. Okay. Sa aking last video, that was last year, dinidiscuss ko po doon ang about sa pagbili ng mga subasta. Yes, mga subasta po sa pawn shop. At ngayon naman, bibigyan ko kayo ng technique at opportunity sa business na ginawa ko na na maaari ninyong gawin. So, this business is not for everyone, pero if you really want, walang imposible. Kayang-kayang gawin. Just like me, when I started gold business, nag-start lang po ako sa way, way back before when I am working in the company sa manufacturing, ay ang dami kong mga kasamahan. Kumbaga marami kaming empleyado. So, maganda yung takbo ng business noon. So, that time, pinapabenta lang po sa akin yun ng aking landlady. So, she trusted me to sell 10 kinds of gold, like necklace, bracelet, singsing, hikaw, yan. Iba-ibang klase, mga sampu-sampu. So, my goal last time, that time is, dapat maubos ko yung 10. Pinakamatagal na yung isang linggo. So, I wanted to sell in 1 week, five group of 10. Kasi, meron akong tubo na 500 each doon. So, per gram. So, kung naging 20 grams yung aking, ayan, compute natin, yung aking nabenta in one group, and then, one day ko lang siya naialok. Pero yun po ay utang. Pinakamatagal is parang 3 months, 6 gives, 10 gives. So, mahirap ang utang. Pero dun sa company kasi, sure po ang income. And namimili ako ng pinapautang. So, if I have 20 grams times 500, I would have 10,000. So, i-divide ko to ng 6. So, 10,000 divided by 6, kasi kung 3 months, so, meron akong 1,666 na tubo. Not bad kasi hindi po ako namuhunan. At alam niyo po ba, dahil sa bilis kong magbenta, kasi nga, ang gold naman po ay kung meron ka na, hindi naman ibig sabihin na hindi ka na bibili. You want some more kasi it's kind of collection. Medyo malaki yung ating tiyan. Pero, nag-diet na po tayo dyan. Lumiit na yung ating mommy pouch. So, ayun. Yung gold is you want some more, you want to collect. So, hindi lang yan isa. Kung nakabili ka ngayon, you want to buy and buy and buy. So, yun po ang maganda sa gold. At ang maganda sa gold din ay Naliliquidate mo yung pera mo. Meaning, kapag in a business, so give you an example of gold business and the bag business. Kasi meron din akong pre-love bag na binibenta. Business ko din yan. So ngayon, kino-compare ko yung aking puhunan, no? Kasi nanghihinayang ako sa ipupuhunan ko sa 10,000 ng bag, ilang piraso lang yon. Now, I need to push to sell the bag para ma-liquidate ko yung 10,000. Siyempre, tutubo na yon. For example, half doon ay tubo. So, 15,000. However, my question is when? Pero yung 10,000 na yon, kung dadalhin ko siya sa pamumuhunan ng gold, sure yon na kahit hindi pa mabenta yung ating gold, maaari mong magamit yung pera na yon for pawning. Isasanla yung iyong gold for the meantime na hindi pa nabibenta. And my technique is, pipicturan ko or making a video kasi yun yung uso ngayon, making a video to that item. Example ito, suot-suot ko, making a video and photos. And ipopost ko po siya kung saan mang social media platform ko siya ibenta. Example, Shopee or Facebook. Ganyan. TikTok, if you have TikTok. Nga lang sa TikTok, mahirap doon makapasok for gold selling kasi ini-invite mo na doon. So, mahigpit yung kanilang approval doon. Matagal. So, yun. So, going back, so yung 10,000 ko, given na 10,000, I aim to have a half earnings doon. However, no, ang maganda doon is, come up, example, March, ano ba ngayon? Of March 1, binili ko siya. So, hindi pa lahat nabenta. Example, lahat yon hindi pa din nabenta. 10,000 yon. But I put half percentage na additional doon sa aking puhunan. So, naging 15,000 na siya. Pero, in 1 month ng March, hindi pa siya nabenta. Take note, nag-i-increase yung gold. Maybe the next day, in a week, ganon. So, palagay natin nakatatlong increase na ng gold. O, palagay natin 200 yung naging increase in 1 month. Ang laki, possible yon. Lalo kapag ka in demand or holiday season. November, December, October, November, December, ganon. So, 200 tumubo ng isang buwan. So, 200, ma-increase ko na naman yon sa amount noong 15,000 ko. On top of that, may 200 ako per gram. Palagay natin may 20 grams akong nabili in that 10,000.
For now, na grams mataas na, medyo malabo siya. Pero example lang yon. So, on top of that, may 200 akong additional. O, diba? So, 15,000 plus 20 grams times 200 next month, April, plus 15,000. So, habang hindi ko pa siya nabibenta, habang nandito pa sa akin, no worries. Kasi tataas ng tataas yung value nun, yung per gram noon. Habang tumataas, it's okay. Habang tumatagal, hindi mo pa siya nabibenta kasi maaari mo pa rin siyang maliquidate by sanla. So, gagamitin mo yung pera na yun for another puhunan ng business. O, diba? Just make sure yung other puhunan ng business mo na yun ay makabalik. And for example ako, yung item na yun, hindi siya nabenta agad. But I have an order. So, I pawn the items and then the money, hindi naman 100%. Kung yung 10,000 mo, hindi 10,000 yun. For example, 4,000 lang or 5,000, half the price. So, I get the 5,000, it's okay. Still, akin pa din yun. So, ipuhunan ko ngayon yung 5,000. For example, yung pinuhunan ko sa 5,000 is may sure buyer ako sa bag or may sure buyer ako ng ibang design ng gold. So, ibibili ko yon. Then, tinubuan ko na. Diba? So, namumultiply ko. And then, after a month, ang technique naman sa pagpupon ng inyong mga gold items is as much as possible, wag niyong paabutin ng isang buwan or at least one day before mag-isang buwan or isang buwan. Kasi, hindi na siya mag-i-increase pa ng interest. Kasi sa interest ka po tatalunin nun. So, parang yung 10,000 mo, for example, 500 ang interest nun, 500 lang yung nabawas sa'yo. So, nakuha mo na yun sa pagpa-rolling ng pera mo doon sa tinubo mo, doon sa pinuhunan mo ng ibang item. O, diba? It's a good idea. So, ganun po yung ginagawa ko. So, along the way, it grows and it grows at hindi ko na namalayan. I just want to sell. It's just a hobby, a passion. Kasi passion ko talaga yon. And of course, ang nakakatuwa kasi habang hindi mo pa siya nabibenta, you can wear it. O, may technique tayo dyan sa paglilinis para mukhang bago pa din siya. Kasi ang gold never get old, never get luma, no? So, hugasan, lilinisin lang natin siya ng Colgate and yung sabon ng Dishwashing liquid. Yan. Ayusin lang. Tapos i-brush mo. Kung may mga ganito, i-brush mo ng ayos. And then, i-pat dry mo siya sa tissue. Ayusin mo lang talaga. So, still, it's new. So, ganun po yung ating gold. And check nyo lang kung may dent siya. Ganun. Yun. Ingatan lang. So, ganyan ang aking ginagawa. And it grows and it grows. And kagaya nito ngayon, I wear it kasi pag nakikita sa aking post, sa social media, makikita yun ng mga potential buyer, potential client ko, na, uy, ang ganda ng kanyang necklace, saan mo nabili? Diba? Saan ko nabili? Well, I sell. Binibenta ko to. Gusto mo ba? O, magkano yan? O, diba? Advertising your own product. So, I wear it. So, it's kind of my live or my own advertising. Okay? So, ayan, ginagamit natin. So, makikita nila, uy, gusto ko yung ano mo, panther ring. Ang ganda. Magkano yan? O, diba? And then, gusto ko yung knot ring mo. Anong size niyan? Diba? And then, yung paper clip na chain mo. And then, yung inyong heart padlock. O, diba? And then, minamachi-machi ko yan. Kasi may pagkakataon na nagustuhan niya parehas. O, set na niya, bilhin yan. O, yan yung ating marketing strategy. You wear it first para makita ni inyong buyer. So, you have to make yourself na very proud, very comfortable, very ano ka, fini-feel mo yung iyong mga suot na accessories. Kasi ito kasi yung purpose niyan eh. It's not just an investment. You have to wear your investment, di ba? It's gold fashion, which is gold attract gold. Yes, I truly believe that. So, ito, mga ganito, bracelet, so kompleto. So, yan, pag na-attract mo yung buyer niyan, bilhin yan lahat. It's okay. It's money. And then, bago na naman ang susuotin mo. So, yan yung mga, ano mo, living, you are the living, ano, yung parang mannequin sa sarili mong negosyo, ganon. Oo. So, ganun po ang ating gagawin sa mga gustong-gustong magnegosyo nito at hindi alam kung paano. You start small. You have 5,000, you buy one first. Okay, i-post mo or make a TikTok, i-video-video mo or lagi mo siyang suotin. So, pag may bumili, ibenta mo. And the price kung kailan mo siya ibenta, check mo yung sa online, Ay, makikita mo, uy, tumaas na yung value nito. So, nag-add ka na. So, di ba? Tumaas yung pera mo. Nag-grow siya. So, ganun lang po. And kung wala pa talagang pera na pamumuhunan, it's okay. You just post. Marami po ngayon ang nag-o-offer ng reseller na you just post the photo and then kapag may bibili na, saka mo pa lang siya puhunanan. And I do also that because I wanted my business to grow fast. So, ang maganda po dyan, kung gusto nyo mabilis mag-grow, is you have more resellers. Hindi lang po ikaw ang magbebenta. So, that's my business model. I do welcome resellers para marami kaming magbebenta. Hindi lang ako, paano kung absent ako? Paano kung inaantok ako sa gabi, hindi ako makapag-live? O, diba? So, kailangan ko ng maraming reseller para maraming magbebenta. It's okay na konti lang yung tubo, pero marami. Ganon, diba? Ang mindset ng mga Chinese. So, ganon lang. So, maraming nag-o-offer ng ganyan. So, you are also welcome to join my team na magbibenta, mga resellers. So, post mo lang yung ating mga item na available sa group chat. Then, you post sa kung anong social media meron ka. You just have an